Mayo nga adlaw ka natong tanan. Kumusta naman gikan sa atong pagka hagba sa nagkadaya ng mga katalagman. Daghan ang mga napiktahan. Pila ka milyon ka mga tao ang napiktahan sa bagyo ng Tino. Nga gipaluapan bagyo o bagyo nga uwan. O na nga diligid basta-basta nga ang mga gipangagian kaning uh, uh trahidya, mga calamity nga nangabot sa ito ah. Uh. Dadak ko kayo ni og uh, pag, sa ginoon na to. Eh, Ay, bisan kami din eh. grabe ang amo uh, ang mga kasinatian nga na hiagong yan. Mauna nga, grabe yun. Mana salamat ya pun sa ginoo kay na hatagan tak sa perbelihyo nga hangtod karon buhi peta ingon anak kamaiu ang ginoo. ya silhig silhig tak kay grabe sa bagyo eh nagda gyud og kanang dako nga kadaot labi na kadtong na sentrohan gyud sa Cebu mo nga padayon lang nga ato ang uh, mga minahal sa kinabuhi nga ni Taliwan ato agad nga tagan o salamat kaya po ng ginoo kay ang ginoo mag uh, pahalo na sa tanan Manang, karoon nga kapuding nakabalik ko sa ako ang uh, gi... himo nga negosyo ginagmay nga negosyo ito uh, ang uh, ginagmay ang negosyo mo ang malunggay chips kay medyo linaw linaw naman mo na nga nakauuna ako nga magamma siguro ko chips kay lagi kanang daghan man og mga kuan good <laughs> utang <laughs> nagsingabot ang utang nya adlaw nagtutuyok ang adlaw mo na nga uh, di basta-basta atong mga napiktahan sa bagyo. Yeah, na, napa utang, napadjoy mga tuition, napa mga problema. Ana sampit lang kita sa Ginoo kanunay. Hindi eh. di lang gyud mo tangan sa paglaom. Kani ako ang uh, napalit kay lagi wala pa man koy stainless nga table. Kani lang sa manumano lang po ako ang uh, lagi gamit sa pagkakaroon. pero stainless gihapon na siya. na inapalit na ko online anha ako ang uh, masahanan mo na siya ako ang masahanan ulo gamay-gamay ra man ako ang uh, himuon ron kay lagi mayo nga sugod so ta sa sakripisyo gidug ta man ini hinay uh, ang uh, uh, ako ang nagama karon ako ang gamun Manang salamat gid sa kanunay kay lagi gi atagan pamantao kanang lain nga panahon, lain nga adlaw. So, maunay ang ato ang uh, kalaki. <laughs> ang pag tuyok aning do, di gilalim, mag sakripisyo ka, kumusulod yun ka, o negosyo, makapuding. Di gilalim, o dili, basta-basta, kung mo engage ka, o kanang gitawag na to, o business. Pero, ang ako ang nakabiliban sa katong mga tao nga nagapadayon sa ilahang pag Hatod sila nga naglampos. Nag, uh, experience gini nila ang gitawag na tuog drought. Experience gini nila ang grabe nga uh, moro kasurindero na. Tanang ng negosyo nga nagsugod sa wala. Ilabin na uh, kadtong walay mga kapital. Uh, wa gila nga pulong gilaw ang wala gila nga pulong nga gitipigan anak kana pulong paglaom nga naman dili makalahutay mo sa ka kung wala sila siya kanang gilauman nga kaniya nga ko ang gihimo mo lungtad o ni or unsa ba mo na nga proud kayo ko ni mo bay nga nakapadayon ka hangtod ka nilampos karon mo na nga sa mga tao nga na, nagtanaw sa ato ang video karon uh, sa proseso sa pagsulod og negosyo di gyud lalim kay nga naman ato ang makita nga Grabi man bro taingon mong yun tao tualid no, tualid yun ang ato ang pagbati kay nga walay tao nga mo suporta ni mo kung mo no, pero ang usa kabuta nga ako ang agina hagit ni mo nga igsoon mag engage gani ka o ato nga klarohon una sa tanan mga ayo gita giya sa ginoo kung kining ba nga business dili ba ko kapuyo na ni dili ba ko magmahayan ani dili ba ko ah, etc ay ngana ngana ang ng business kay lagi daghan daghan mga ka na to nga wa sad sila nakapadayon kay lagi lahat ayay mo guning pagnegosyo <laughs> Bana yung mga nga ang ato ang proseso sa ato ang malunggay chips. Ang usa sa ganahan ako bisan pag ko mukaon sa malunggay chips. Kaya nga ato ang malunggay chips nga gigamit kanang ang oil nga gigamit ka ng coconut oil. Bana nga makapangout lagi ko sa akong ulo kay mahal kayo ang coconut oil. Ang litro sa coconut oil. Pero worth it it kayo. Muna nga bisan pa o kapila ko mukaon sa sa akong produkto di jud ko long, di jud di dili ko makakaon sa klase-klase nga flavor kun nga flavor ang ato ang malunggay chips na atay cheese barbecue chili barbecue sour and cream sour cream and onion o kanang gitawag na to og honey butter mao na ang ato ang available nga flavors mga kapuding oh, kung inyo nga makita nganong ingon ana ang plastada sa to ang so ang pagplastada na ko na gitawag og business plan kinahanglan imo pa jud ng huna-huna o nagtama nga unsa man ning para man unsa on man ni nako bana nga daghan gyud kayo proseso mga kapodi daghan kay proseso pero kita nga mga walay mga kapital o ang akong ibili ni mo. Pangayoon gid kanunay sa gino ang kabaskog sa panlawas. Ngano? Kay kung dili maayo ang function sa ato ang lawas, hinay po ang operation sa ato ang business. Maugin na siya. Ilabi na kita nga wala patay mangang uh, manpower or machine nga kinahanglanon sa nga business manu manor ato ah pero sagdi lang dili man diha rataman kung kita magpadayon ang magpadayon jud maoy kanang gikinahanglan sa business aneng sa ako nga giniy mo karon uh, sahay kapuyon o sahay uh, mukwit or muundang pero ang future ba ang unsay nasa ugma mo na ako ang agi kapitan so mo ni ang ato ang human karon ako ana siya nga ang usa sa pinakaimportante kung magpalit kag craft pouch or bisan unsa nga mga packaging nimo importante na, nga na -nga, gina nga naa na siya klaro nga silyo kay bisan pa og pila na siya kabuan magdili ka magbutang og preservatives sa imong hanga chips or mga gitawag na to o, cookies butang ni na siya og klaro gid kayo nga silyo kay pinaagi na makita nimo nga dugay gi siya madaot bisag wala pa na siya ay, ang Preservatives. Oh, ang ato ang malunggay chips walay preservatives, walay additives. Morning, siya. God bless. Bye bye.